Darat daw.
Siya, kilala niyo ba yon si Remy Darat?
Hindi.
Hindi. Sino yun?
Chong, bomba.
Yung nasa Ratatouille.
Chong, bomba.
B, B, B.
Hindi. Long ako.
Top, may top mid ah. Ingat ah.
Natapon yung tinola.
Natapunan ng tinola.
Sabi ko sa inyo, paubusin na muna natin.
Hindi, feeling ko naparami yung patis, sobrang alat.
Hindi, in-apply ko yung ano <clears throat> yung ano, video, nag-adjust ako ng video, parang nagla-lag. Binabaan ko.
Pwede tayo mag ano, mga deagle.
Yun lang.
Hopefully, maano. Ba't ikaw naman, ano?
<clears throat> Naka-handgun lang ako kanina, eh.
Tama yan.
<laughs>
Hindi, okay lang yan. Kaya naman ni Tiggs eh. Atras na, Chong. Save mo yan.
Ingat at tunnel, Chard.
Uy! Chong! Dito yung bomba! Nandun na.
Saan?
Ah, tara, tara, Chard. Short.
Walang short, nasa short ako.
Alright.
Nasa long lang sila, long.
Dito yung bomba. Dito yung bomba.
Nandito yung bamba. Tara, punta na kayo.
Short clear, short clear.
Wala, short lang, short ako, nasa short.
Copy, copy.
Gago, nakatago.
Nice, ano, flash.
Stop siya.
Nasaan na?
Defuse kit. Ano? Landian.
Hindi yan.
<chuckles>
Tuwan-tuwa ka, Cheng, ah.
Naka-break.
Ingat. Ay, dito, dito.
Long, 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 long.
Flashing, ah. Chard.
Asa side na,
Last one.
Di pa naman nagpa-plant eh.
Chong, sa kaliwa.
Relax lang kayo. Di pa nagpa-plant.
Ah, Chard, punta na dito.
Chill lang, chill. Nice.
Sabi ni Edri.
Hindi naman parang Valorant style, pero rin na yung bala eh.
Okay na, tinatagusan.
Top mid meron?
Ah, short, short in na, short in.
Top mid, top mid.
Nag-utils na.
Chong
Top mid.
Wala pang
mo ka, Tigs. Huwag mo ko iwan. Saka ka.
Gagi nandito ako sa mid.
Short.
Top mid may naka-off. Top mid off.
Short, short.
Puta na. <laughs>
<chuckles>
Top mid, ay.
Pinindot.
May nagbato ng smoke diyan.
Ila.
Ay, catwalk ah. Catwalk.
Katok, pasok na.
Ah, isa lang nakita ko.
Long meron.
Long. Wala, mag-isa na lang ako dito, no?
Ano na, naka-SMG.
Ah, nasa city, city.
CT.
1 HP yung kalbo. Tanggalin mo.
Ikaw na lang ah.
Bawas-bawas na.
Pamano, Batix. Bagos-bagos. <laughs>
Puro mami mo ano nga, Mami Poco assist oh.
Mami mo ako.
Naka-off ka ba, Ray?
Short na, short na.
Short.
Short, short na.
Short na short.
Saan na?
<clears throat> Ayun, bomb drop yun.
Nice. Nice. Mac 10B, Cheng.
Sige, ako na mauna.
Copy.
Ah, ano yun ko?
Cheng, yung bomb, drop mo na lang bomb. Yan.
Sa atras shirt, ah.
Putangin.
Oh, wag kayo ihinto.
Cheater.
Dire-diretso lang.
Ryan.
One cross. Wala nang tao dyan, wala nang tao dyan. <laughs> Napit.
Cheater ka, Ryan. Nakita ko yun.
Long, meron long, ah, may long, ah.
Gumamit ka na magaan na mouse. Tommy.
<laughs> Nakita ko yun.
Pag <laughs> oh, ginawa ko maraming beses yan kagabi.
<laughs>
Hindi kung ilan.
<laughs>
Malayo, malayo ako sa long.
Yung bomb iniwan ko ah.
Two cross, two cross.
SB, SB.
Two cross, two cross.
Cheater talaga to. <laughs>
Meron sa ilalim, meron sa ilalim.
Nakita mo naman yung ulo eh. Inusog ko lang. B ba?
Dalawa mid.
Ano yun? Asaram.
Sa site.
Tulungan nyo, takukat. Ay, may takukat. Salamat. Bakit you smoke?
Eh, wait lang, relax. Gago.
<laughs>
Tas,
Asa si Batix? Kumain na naman tinola.
butas yung ano, smoke.
Uy, nasa
Info, info.
Butas.
smoke. Nasa smoke.
Nasa city, city.
Ayan.
Tigs, bulag ka.
Bulag ako, eh. <chuckles>
Aray.
Pi-peek na kita diyan.
Yung off.
Meron diyan close short.
Okay na.
Sino pinagbomba sa akin?
Pinatay niya.
<laughs> LP isa.
Uy. <chuckles> Hayop
LP.
Nagalit.
ka.
<laughs>
Pinatay ako ni Ryan mo.
Ayun.
Si ano, si Web yung bumomba sa akin.
Sisiksikan tayo doon. Short isa. Saan tayo?
Dito, long, long.
Sige.
Late na yan.
Okay lang.
Gago.
Ano, sino nagbulag sa atin?
Sino to si Tigs? Okay ka lang?
Hindi ako yun, pasok yung bulag ko.
Gago, tumama sa pader, Tigs.
<chuckles>
Kitang-kita.
Di ako yun, di ako yung
Are you okay?
Baka si Richard.
nagbato nun.
Gusto kumain ng tinola ni Batix.
Pasok yung ano ko nun, flashbang ko nun, may nagbato lang.
Gagi, sa akin ni pumasok. Gago ka.
Sa akin din pumasok.
Tigs yun.
Tangina ka ba?
Pinagpalit tayo ni Batig sa patis.
Oh, may nagbulag na naman sa akin, oh, mami po ako. Lang yata si Batix eh.
Sabi ni Batigs, hindi ko na matiis tong patis. <laughs> Let's go.
<laughs>
Huwag mo kaya kami bulagin, Tigs, para matapos na, makakain ka na.
<chuckles>
Tara, Chard, Chard. Walk ka lang, Chard.
Putang ina.
Hmm.
O, sino nanonood nun? Wala.
Hinedshot sa poste, ayos yun, ah.
Kaka-parlight yan.
Gagi.
Uy, ingat, atras, atras.
Uy!
Uy.
Gagi, nanonood pa to si Batix.
Oh.
<chuckles>
Grabeng aray mo dun, Chard, ah.
<laughs> Talaga to, Batix.
<chuckles>
Pwede ka talaga sasabotahin na clan.
Mid.
<laughs> Bomba.
Kami ganyan.
Yun.
Lina Ju.
Yun!
Sophie Min.
GG.
Print screen. Uy! Rear guard.
Anong clear guard?
Rear guard.
May real guards.
Kampo yun, ah.
Bago, bago.
Ano yung rear guard? Walang sinabi.
Rear guard. Tagabantay ng likod. Rear guard.
<laughs>
<laughs> Paano makita yung score?
Ah, right click, right click.
Right click.
Right click.
Mainit.
Print screen.
Mainit <unintelligible>
Mainit ulo.